Ay! Kamusta? Kamusta kayo?
Ano pa?
Naalala nyo ba ako?
Oo, yung nagbigay ka dito.
Yo. Oo, tay, kamusta yung bigas? Nakatulong ba sa atin?
Ah, tatlong araw din.
Naka, nagamit nyo ng mga ilang araw.
Oo. Tatlo.
O, ano sabi ni nanay?
Ah, sabi niya, eh, magkano, buti salamat sabi niya.
<laughs> Nakatipid.
Paano nakaano? Oo.
Oo. Kamusta kayo ngayon? Uh, paano kayo?
Eh, ayos pa rin.
Ha?
Ito pa rin eh.
<laughs> Ang mahalaga, naghahanap buhay. Ano?
Wala, wala. Sa bahay na lang.
Ha?
Sa bahay lang.
Oo. So, bubuti naman nakatulong yung bigas. Ay. So, dadalhin nyo to ngayon. Saan nyo dadalhin to?
Hindi, nag, naghahanap pa ako.
Ha, naghahanap ka pa.
Oo, para ko ibibinta ka, ah, ganun na mga alas singko twenty.
Anong oras ka umalis? Anong oras ka babalik yan para maibenta?
Mamaya, pag marami na ako nakuha, saka ko ibinta.
Mga magkano kaya kikitain yan pag naibenta nyo?
Minsan, pag ayun swerte, kung nakakarami ka, dalawang daan.
Dalawang daan.
Nag-ikot pa ako, naghanap-hanap pa ako.
Naghahanap ka pa. Ano yan? Ah, saan nyo dadalhin yung pinagkakitaan nyo?
Mga kulang sa junk shop.
Hindi, saan, pag yung pinagbilhan, saan nyo dadalhin?
Isang bili bigas, <laughs> kain.
Bigas. Oh.
Ulam.
So, ibig sabihin, alas singko pa kayo umalis ng bahay. Tapos, naghahanap kayo ng mga kalakal para maibenta.
Lakad, lakad.
Tapos, ang pinagbenta na, na dalawang daan, oh, dalawang daan, ibibili nyo ng bigas.
Yung pagkain.
Ah, okay.
Minsan, kung anong kaya ko mabiling ulam, yung kaya bilhin, yun.
Oo. Sige.
<laughs>
Tay, bibig, bibigyan ko kayo ng bigas. Okay lang ba? Ah, sige. Saglit lang, ha. Bigyan na lang natin tong bigas. Eh, maaga pa lang, nakita natin to si tatay. Tay, may bigas ka na.
Salamat. <laughs> Uh, ulam na lang.
So, hindi ka na mahihirapan para mangalakal, may pambiling bigas. Kasi may bigas ka na ngayon, may uuwi.
Ulam na lang bibili.
Ano pangalan nyo, Tay?
Jimmy.
Tatay Jimmy. Ilan taon na kayo, Tay?
Ah, sixty-four na.
Ha?
sixty-four.
sixty-four. Ano ba ang ano nyo, address nyo?
Ha?
Ano ba address nyo?
Dito sa ano, yan kabila.
Anong saktong address?
Ah, Diamond Intervale, Caloocan.
Diamond Interbel, Caloocan.
Caloocan City.
Diamond Interbel, Caloocan. Anong number?
Wala number kasi doon lang kami sa gilid ng pabrika ng L G.
Pabrika ng L G sa gilid.
L G, oh.
Oo. Anong ano? Anong barangay?
one six four.
Barangay one sixty-four, Caloocan.
one six
Sige, hopefully, loobin. One time, makadalaw ako sa inyo doon, ha? Ingat tayo, ha? Medyo papasok ako, eh.
Oh, nandito na, papasok kayo trabaho.
Ah, <laughs> sige, ingat tayo, ingat. Okay. Ayun, nakausap natin si tatay at inalam natin yung address din. Baka isang araw madalaw ako sa kanya.